Hello mga kumarites! Hindi ako nakapasok today. Masama ang lasa ko kasi noong nakaraan, nadali ako dito sa buwisit na pinto namin sa C R. Kasi kita nyo to, pag naiwan yung paa nyo dyan, sa dulo, ay, sabi sa inyo, sugat ang paa nyo, kagaya nangyari sa akin. Oh, yan. Yan, may benda. Kasi nga, ay, Diyos ko, day, parang may pinatay doon sa loob ng C R. Sobrang dugong-dugo talaga siya. Sobrang sakit naman eh. Iniipit ko lang siya sa loob ng sapatos para hindi siya masyadong masakit. Para hindi mo ramdam yung sakit pag inipit siya. Eh yun nga, eh, kasi nga, medyo mahaba yung sugat. Ayun. Parang tayo nagkakulani sa singit. Yan ako pumasok. So mag-iinit tayo ng ulam galing sa piyestahan. Kita nyo. Punong-puno ang rep natin. Galing yan sa piyestahan. Mamimili tayo kung ano yung iinit ko kasi tumawag yung asawa ko. Gutom na daw siya. Sabi niya, yung sisig daw yung aking iinit. Napakadaming ulam. My God. Meron tayong bopis, sisig, minudo, buto-buto. Meron pa tayong, ah, uh, tawag ito? Buko salad, may buko pandan, at saka gelatin. Wala lang leche flan. <laughs> Sayang walang leche flan. Ilang araw na naming ulam yan. Tamang-tama, init lang tayo ng init. Ayun pa man din yung masarap. Yung pag lumipas na, yung init-init na lang. Nagsaing na rin ako ng kanin para mainit pagkain nila. Dito pa rin guys, dito pa rin mga kumarites na tuloy yung pinsan ng asawa ko. Kasama nila sa trabaho. Ang dami pang tirang kanin. Hindi na nga ako nakakain. Dapat kasi kakain ako bago umalis. Nag-init na nga ako ng... Nag-init na ako ng uulamin ko kanina ha. Kasi gayak ko nga, ipapasok nga ako. So, hindi naman ako nakapasok. Yung ininit, yung ininit kong ulam ay yung parang menudo ba yun? Kasi nga dapat papasok ko ko, eh paggising ko nga eh medyo may kaunting ano tayo. Siguro nga dahil nga sa sugat din. Frozen na frozen yung sisig. Tapos ito yung bopis.
Ito yung sisig ang iiinit natin. Nasira kasi mga kumarites yung microwave ko. Ang hirap naman walang microwave. Di sana yung microwave na lang natin to. Pag-iipu-, pag-iipunan ko talagang bumili ng microwave. Ayaw na mag-init ng microwave namin. Sa tagal na din kasi. Dalaga pa ako nung binili ko yun. Wala pa yung anak ko eh. Bumigay na. So yun, naatikha tayo ng bagong microwave. Dumating na mga kumarites yung in-order kong ano, sa Orange app. Kasi diba sabi ko sa inyo, nag-affiliate nga ako. Yung umorder ako ng Sintra board pang background. Ang ganda ng setup natin ngayon. Kahit sa kwarto lang. Kahit masama ang lasa natin, makakapag-video-video tayo sa loob ng kwarto. Ah, inaantay ko na lang dumating yung mga in-order ko pang ano, yung may in-order ako nung flower vase, tapos mga bulaklak, pang background natin. Sa totoo lang, ang hirap mag-init pag sa kawali kasi pag frozen, kailangan mo siyang lagyan ng tubig. Unlike kapag ka meron kang microwave, kahit hindi mo nalagyan ng tubig, nandun pa din yung lasa. Eh di syempre ito, dahil nga lalagyan natin ng tubig, yung lasa niya, hindi na ganun. Nasa sayo na lang kung lalagyan mo ng, pan, ng ano, ng timpla uli. Inilahat ko na rin sisig. Ito na lang yung ulam namin ngayon. Para isa na. Kita nyo naman, tigas na tigas. Hmm. Nilagyan ko siya ng konting tubig. Ang tigas. Sabi kasi ng asawa ko, masarap daw yung sisig. Kaya ito yung pinaluto niya. Dahil hindi nga tayo nakapasok, mag-aano na lang ako, magsushoot ako ng mga pang-upload ko sa akin TikTok account. Magbebenta na lang ako online. Kahit walang benta. Basta upload lang ng upload. Kasi hindi mo naman pwedeng asahan kung may trabaho ka. Hindi mo pwedeng asahan lang din yung trabaho mo. Kulang at kulang pa din. Kaya talaga dapat may extra income ka. Lalo na yung mga nanay na nasa bahay, itry nyo mag-affiliate.
Video-video lang, post mo lang. Total, nasa bahay ka lang din naman. Yun nga lang, kailangan mo din talagang paglaanan ng oras. Dahil kailangan mo pa yung i-edit. O kaya, lalapatan mo ng voice over. Hindi rin talaga ganun kadali. Pero pag gusto mo talaga yung ginagawa mo, walang mahirap. Nako, bago ko pa ito mapalambot. Si Kyle siguro yung nagluto nito, yung bilas ko. Galing magluto nun mga kumarites. Trabaho kasi niya dati, nagluluto siya sa isang ano. Basta parang personal chef, ganun. Konting tubig lang yung nilagay ko para lang mga... Para lang mga kumarites malumambot. Mawawala kasi yung lasa kapag dinamihan natin ng tubig. Hindi ko pa ito natitikman. Titikman natin pag mainit na. Tinikman ko na mga kumarites. Ang sarap. Ang anghang laang. Gusto, gusto ng asawa ko sobrang anghang. Sarap. Pagdating nun, kakain na yun. Pero uuna na ako sa kanilang kumain. Mauuna na tayong kumain. Maghati na lang sila dito nung pinsan niya, ni Neo. Para, para yung mga ulam sa rep, ilang araw pa naming ulam. Minsan, ibinabaon nila sa trabaho. Ako naman, konti lang naman ako mag-ulam. Siya, mainit na siya. Hmm. Hindi, hindi kita madilim. Ayan mga kumarites, tapos ko nang iinit yung ating sisig. Nilagyan ko lang siya ng kalamansi. Tapos nagtimpla ako ng kape. Umulan kasi. Sarap magkape. Mm. Sarap talaga pagka yung ano, init-init na lang, kinabukasan. Sarap. Menudo. Sarap ng luto. Konti lang yung kanin ko, baka mapaibig ulit tayo mamaya. Maaga pa kasi. Dapat kasi talaga kakain na ako kasi nga may pasok. Hapon na, siguro five na. Ewan ko kung makakakain pa ako mamaya. Baka mag-dessert na lang tayo.
Visit na pinto yan. No order nga ako sa Orange App nung ano, nilalagay sa dulo, yung parang goma.
Darling! Ba't di ka pumasok?
Kaya na. Tama, tama, kaiinit lang.
Saan ko eh?
Ateo, naka-ready na.
Ito tayo, hindi yung kain.
Nagsaing pa ako.
Masubo mo na ako konti. Gusto nang kasal na.
Hmm?
Ano to? Ano to?
Hindi ko alam.
Ayaw kay David at kay Kyle. Kaya bigay.
Ano ba yan?
Will, kay Papa Wilding to.
Ah, sabi ko, Diyos ko po, ang bigat. Ang bigat naman. Kala ko kung ano, din sa lamesa nakalagay.
Ba't ang welding dito?
Ano, punggal? Meron kasi mga kumarites na ano. Anong tawag dyan, darling?
Saan?
Diyan, pakita nga.
Hindi ko alam.
To, sobrang bigat. Parang bakal na luto ah. Punggal yung hawakan. Napagawa. Ang bigat, sobra. Kain na.
Ba't ako manok eh?
Kumain ka muna.
Wala pa sa ang puwit.
Nabasa kayo?
Hmm?
Nabasa kayo?
Hindi eh. Sa bumaneho. Hindi ko alam.
Nabasa mo.
Hmm, sa'yo yan, na
Nakain pa ako. Ilang. Hati-hati na lang. Ang dami naman yan. Piga ka ng kalamansi kung gusto mo. Ano ba yung pulutan nyo kagabi?
Then?
Yung sisig?
Hmm.
Pusa, o nakaabang na naman. Ay, siya, nakauwi.
Oh, yeah. Mga ten. Ten thirty.
Sumabay ka na kina kuya?
Hmm, ano lang.
Ano ang bisita?
Hindi naman. Sino kuya na marami?
Sino?
twenty.
Sino?
Kuya.
Ah.
<laughs>
Mga taga-barangay?
Ha?
Mga taga-barangay?
Hindi, yung trabaho na ni kuya.
Ah? Lahat ba nagpunta doon?
<laughs>
Ay, hindi naman naubos.
Hmm, makabalo pa eh.
<laughs> Lahat tayo nagpuntahan doon. <laughs>
Hindi lang yung malalayo.
Mm.
Okay.
Mm. Init. Ang anghang, nadurog na yung ano, sili. Ano ulam niyo kanina? Ano init yung ulam?
Yung minudong puti.
Mm. Ah, may, may minudong, minudong puti din? Hindi pa ito yun?
Tapos lang. Hmm, tuloy lang yan. Baon.
Gusto to.
Baon namin kanina. Lahat kami nakatikim.
Ah, ang dami ah.
Ang ganito lang. Ginawa mo to? Ngayon? Ginawa yan?
Oo.
Sige, hindi, hindi na ginagamot.
Ang ina mo, di ikaw. Samantalang nung may sugat ka, kaliit-liit. <laughs> Gusto mo may patapal pa.
Ito ko, nagnanana yung akin. Lagyan mo yung akin.
Eh, mas maliit nga yan sa iyo kumpara din eh. Sasabihin mo, hindi na kailangan gamutin. Laki nga.
Yan.
Putang ina mo ka.
Wala namang sebo.
No sebo. Lagyan mo nga ng foam yun.
Alin? Pumorder ka nga talagyan ko.
Dapat yung goma.
Lagyan mo ba ito, Day?
Oo naman. Tinan mo, nakakirat sa iyo. Laki ng mata. <laughs>
Isang buo na to?
Aba, hindi. Gupitin mo naman. Sayang ang gasa.
Daling oh. Nakamulat sa iyo oh. <laughs>
Ano pa dala nini na ano? Mga matamis.
Buko salad, may buko pandan, tsaka gelatin.
Kaya kina Marlina.
Hmm?
Kinat ka.
Yung bago na gamitin mo.
Ang sayang to. Mahal-mahal na ito dito.
Mas mahal yan. Sa Mercury yan binili eh.
Kapag sana ako kahapon, nalimutan ko na. Ang akong gising.